Tapos nang maligo ang aking mga dagulz. Yan. Abanger sa treats. Ha? Magla-lunch muna kayo. Hindi pa kayo nag-lunch eh. Yan. Basta naligo, palaging nasanay na may treats after. Itong si Punggingging ang pinakatakot maligo. Kita nyo naman umiiyak na naman. Itong si Clover naman ay ginawin. Yan. At itong si Haba, pasaway. Yan. Pasaway yan. Laging bully yan sa mga kapatid na naliligo. Bully yan eh. Mm. Yan. Bully yan. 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 Maldita na yan. Bully yan. Mm. Tingnan mo. Kaya ko sila guys pinaliguan kasi tapos na ang dalaw ni Haba. At medyo masangsang na ang amoy nila kasi nga nagsipagregla silang lahat. Pwera lang kay itim kasi lalaki at kapon na yan. At tayap naman ang buhay nan. Ang chopaw-chopaw na yan. At tayap ng buhay aga-aga dyan ah. At tayap-tayap ng buhay naman talaga ng siopaw na yan. Sobrang bait basta nakakain na ganyan ang itsura. Relax na relax. Mm.
Kaya ngayon, ang hirap sa sa bagay, kung tataka din naman kasi gaano kadalas sa guys. Dito tayo sa pagkuha.
Diyan lang kayo. Manggugulo kayo. Maliligo si Haba. Kasi parang mainit ang panahon, no? Maganda. Sana tuloy-tuloy. Bambang! Gigo ka! Gigo, Bambang! Para sa New Year, bango. Bango ang bangbang ta New Year. <laughs> Bango ang bangbang ta New Year. Tapos na ang dalaw ng bangbang kaya liliguan ni Mama yan. O, diyan ka lang. Ligo. Is-is na natin yan. Nabrush na natin ang bangbang. Hmm, bait yan paliguan ni Bangbang. Bait yan. Kahit maldita yan sa mga kapatid niya. Bait niyan.
Yan, babad konti. Ha, Bambang? Pinakamabait yan at pinakamaldita rin. Maldita rin yan paliguan, ah. Hmm. Babad konti. Kasi may dalaw siya kaya matagal hindi napaliguan. Mm. Ngayon, mag-New Year na. Mabango. Bango ba ba? Galit? <laughs> Malamig? Ah, malamig ba ba? Malamig daw ang tubig. Ba ba? Malamig. Mm. Bulang-bula yung ating shampoo. Yan. Ito pa rin yung kanyang shampoo. Hindi malapit nang maubos. Yan. Lapit nang maubos. Mabango naman. No? Bango? Bango haba? Bango bang bang! Bang bang! Babad-babad kote. Bambang! <laughs> Masama loob ni Bambang. Ayan, babalnawan na natin siya. Bangbang! Bangbang! Huwag nating babarin sa tubig si Bangbang kasi malamig. Kanina umiinit, ngayon naman ay makulimlim na oh. Bangbang. Kapag balnaw na ang Bangbang, bango-bango na. Bango-bango na. Mm, punas na. Punas na yan, Bangbang na yan. Mm. Dapat matuyo yan kasi makapal ang balahibo niya oh. Pagpag na. Bango na yan. Kit nga. Kit nga yan. Kit, kit. Mm, bango-bango yung kit, kit. Mm, bango-bango pat, pat. Pagpag na. Baba kayo dyan. Magpapatuyo si Haba. Baba. Baba dyan. Pag di naman kayo naligo, eh, kayo dyan sa patuyuan. Akyat na. Alis dyan, Clover. Kulit talaga ni Clover. Akyat, akyat. Akyat doon na ba? Para matuyo ka. Mamaya ka na bumaba. Alis na. Punggok. Pag makulit. Na. Alisin mo na to. At papasok yung mga kapatid mo eh. Patuyo ka muna dyan.
Mapapasukin dyan si ano, kasi pag pumasok dyan si Punggok at si Clover, aawayin mo. Mainit ulo mo. Hmm. Patuyo ka muna dyan. <laughs> Ay, ligo ang baba. Diyan ka muna. <laughs> Galit siya. Hindi kasi sanay ng kinukulong yan eh. Patuyo ka lang dyan. Maulan oh. Hindi ka kaagad matutuyo dito sa loob. Wawa, yan. Sinong next? Clover, ligo na. Paliliguan ko rin si Clover. Patuyo ka muna dyan. Ba't ka galit? Ba't galit yan? Oh, marunong siya magbukas niya. Huwag mong bubuksan yan. Papaluin kita. Diyan ka lang. <laughs> Umiiyak siya. Diyan ka muna magpatuyo ka. Oh, ayan yung pads. Si Clover naman. Para mag-New Year na mabango. <laughs> Takot pa naman maligo din to. Ginawin kasi yan. Huwag giginawin ha. Hindi ka pa nababasa. Ang dali. Ligo na. Basa. Hmm. Ginawin kasi yan eh. Shampoo muna tayo. Ayan. Nakudkod na natin ang iyong katawan. Clover. Bango ka na. Hmm? Ayan. Babad konti sa shampoo. Pa rin ang shampoo niya. Pare-pareho sila ng shampoo. Mamaya magkukulong kayo ah. Buti hindi siya gininaw ngayon. Eh parang kumulimlim na naman. Hmm? Babad muna saglit. Sabon ang penpen. Hmm? Babad saglit, tapos balnaw na. Hmm? Si Haba ay nasa kulungan pa rin. Ayan. Mainit ulo. <laughs> Mainit ulo niyan. Barbar, balnaw na. Balnaw na si Clover. Ayan. Palalabasin na natin si Haba. Labas ka na dyan, Haba. Pasok sa loob, ah. Kang umihi doon. Haba! Pumasok sa loob. Ang tigas talaga ng ulo nitong si Haba. Aawayin na naman niya si...
Baba dyan! Clover! Punggok! Baba! Baba! Umiiwas ka lang maligo kaya gusto mo dyan eh. Pasok na! Pasok! Aawayin si Clover ha. Haba! Pasok sa loob! Haba! Papasukin mo ngayon, be.
Haba.
Pasok doon, nandun si ate. Bilis!
Ah, halika dito, haba.
Pasok doon.
Mo.
Bagong ligo yan.
Haba.
Ganyan kakulit ang haba na ito. Oh, ikaw na lang hindi naliligo. Baka hindi ka matuyo. Pumasok ka kasi doon, haba. Yan, papatuyo si Clover dyan, binabantayan mo. Ano ba meron dyan? Yan. Sabon na si Berber. Punggingging. Buti hindi ka umiyak ngayon. Hmm, hindi umiyak ang Punggingging. Bait-bait niyan. Bait na siya paliguan ngayon. Hindi na mukhang kawawa. Ayan na sabon na. Babad muna saglit ha. Tapos balnaw na. Babad muna ha. Hmm, bait-bait na ng Punggingging paliguan. Di na siya nagpapalahaw ng iyak. Bait-bait na. Hmm, bait na ang Punggingging. Bait na ang Punggingging na yan. Mm, bait. Kahit anong gawin mo dyan, di yan mangangagat. Babad shampoo ha. Oh, umiiyak na agad. O magbabalnaw ka na. Babalnaw na yan. Babalnaw ng Punggingging. Balnaw na yan, Punggingging. <laughs> Babalnaw ka na, saglit. Punggok. Itapos ka nang maligo, haba. Nakabalnaw na si Punggok. Alis na dyan. Balnaw na si Punggingging, oh. Papapasukin na natin dun sa ano para matuyo. Pasok na dun, Pungging. Pasok na dun. Akyat. Akyat dito. Ah, akyat. Dito, dito sa kabila. Akyat na. Akyat na. Hmm, akyat. Yung pasasamahin si Haba kasi maldita yan. Aawayin kayong dalawa dyan. Patuyo kayo dyan ha.
Patuyo kayo dyan. Mamaya bababa na kayo dito. At ang init eh, lilitaw lulubog. Pasok na doon. Haba. Pasok doon. Basa dito eh. Eh, pasok. Kulit-kulit mo ah. Kotang-kota ka sa pagpapasaway ah. Basang-basa na ako. Lahat na maligo ang mga alaga ni Mama. Ang mga bebes. Ang mga pasaway. Tapot, tapot na. Tapot ng maligo. Si Tim lang guys ang dry powder, la, dry shampoo lang ang gagamitin ko sa kanya kasi makapal ang balahibo niya, baka hindi matuyo. Mas makapal kay haba. Yan si Pongging. Tapos ng maligo. Ayun, pinalabas ko na sila ng kulungan. Ang pumalit ay Siopaw. Siopaw, ba't ka nandyan sa kulungan? Ba't ka nandyan? Naglabasan na sila sa kulungan. Si Choco ay naka-anxiety dress pa rin.